Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat yan. Update ko po kayo sa aking taniman. Ayan, so ayan yung nakaraang linggo. Ayan mga boss. Kanya naman, wala pang kuan, nagtatanim pa lang po ako. Ngayon may balag na siya mga boss. Ayan na yung aking garden. Tsaka yung kuan ko kanina po mga boss. Ayan, sitaw, nakapag-harvest po ako ng pang-ulam. Ayan guys, mahahaba na yung mga bunga guys. Ayan oh. Ayan yung mga bunga guys ng aking garden. Ayan, so ayan, hindi pa tapos yung aking kuang, hindi nagkasya yung aking pananim boss. So gumawa na lang ako ulit ng balag na iba. Ayan, dito yung sobra. Ito yung mga boss oh. Ayan, tumutubo na rin mga boss. Ayan oh. Ayan yung mga tanim ko mga boss, tumutubo na. Mga beans ko, ay, kinuha pa ng manok. Loko yung manok ah. Kinuha pa ng manok yung binungkal ng manok yung aking tanim. Ayan mga boss. Ito yung balag ko mga boss. Ayan. Yung sa video natin nung nakaraan. Ayan, may mga tubo na rin mga boss. Ayan oh, yung mga beans. Kung kita nyo mga boss, ayan. Ayan, mamaya didiligan ko ng urea. Ayan boss, yung balag ko. Ayan. Na hindi pa siya kumpleto talaga kasi meron pa doon sa dulo. Ayan, isang lata po yung tanim ko mga boss. Ayan, update ko lang po kayo. Ayan. Oh. Bali, 6 na layer po siya mga boss. 6 na layer. Ito wala akong strong na bili kanina. Ayan, ito yung aking ampalayahan naman mga boss. Ayan yung balag niya. Ayan, malapit nang umakyat yung mga ampalaya mga boss. Ang plano ko nito mga boss, aampalayahan ko rin to pag natapos yung beans. Lalagyan lang ng balagbag na ganyan. Ganito, dire-diretso papunta ron. So, magiging kuan din siya mga boss, double purpose siya. Ngayon mga boss, ayan, ito hanggang dito, hindi pa tapos. Yung balag ko na single lang, makikita nyo rin yan mga boss. Baka i-update ko rin kayo dyan sa kuan ko. Ayan. So ngayon mga boss, nagbubungkal ako ng lupa. Ntoy, di dali, video ako. Hi ate.
Ayan, nagbubungkal ako mga boss ng lupa ngayon. Tataniman ko rin ng kamote mga boss. Ayan, yung bakante. Mula roon hanggang doon mga boss. Yan. Tataniman ko. Ito poste na ng Napocor. Yan. Ayan, ngayon ko lang yung binungkal mga boss kasi nakapagtanim na rin ako pa unti-unti ng kamote yan. Pero marami tayong mga tanim mga boss. Marami akong tanim. Tinutulungan ko si Esme. Mga boss, pasyal po tayo sa aking garden. Mini garden ko mga boss, pasyal kayo. Tayo. Ayan. Ayan yung balag ko mga boss oh. Ayan, mga tanim na yan lahat dyan mga boss. Ayun dun, asikasuhin ko na rin yung pitsayan. So ayan mga boss. Tara mga boss, samahan nyo ako sa mini garden namin ni Mrs. Ito yung mga kamuting kahoy na tanim ko mga boss. Malapit na rin mga harvest. Ito yung kamote mga boss. Ayan, ang kamote rin namin mga boss oh. Mini garden lang mga boss. Dahil lang din yan sa katamaran ko mga boss. Ayan, nakakagawa ko ng mini garden ko. Ayan, pasingit-singit sa pagkukuan mga boss. Ito dati ko rin pinagpitsayan to dito mga boss. Ayan, plat pa nga to ng pitsay mga boss oh. Ngayon pagpipitsayan ko yan siya. Tapos diyan, dati ko rin yung palayahan. Yan, tuyo na, wala na. Ito may si Miss Ismi nagkukuan mga boss. Ayan oh. Ayan, Ismi. May talong din ako. Ayan, ilang pirasong talong. Pero dito may kalabasa yan mga boss. Kaso nga lang gupas na. Tapos na yung kalabasa. Ayan, mula roon paikot doon kalabasa. Ayun, may kalabasa pa rin. Umakyat.
Ang papadako na.
Oo. Ayan, may bunga pa nga mga boss oh. Sana mabuhay. Umakyat na siya sa pinag-ampalayahan ko. Ayan mga boss. So naglilinis-linis na rin kami. Babalak kong pagtaniman ng kamote. Tapos dito naman pichay ulit. Yan, maraming bunga mga boss oh. Yan. <laughs> Mini garden lang mga boss. Ayan, mini garden lang po namin ni Ismi. Sa itaas niyan, kamuting kahoy. Ayan. So, ikutin natin mga boss. Ikot tayo. Ayan.
Ganyan lang magkuan. Ito dito, pinagtaniman ko rin to dito ng beans mga boss. Pero ngayon medyo dadamuhan na namin ulit. Beans tsaka kalabasa dito. Ayan, yung kamuting kahoy natin mga boss. Ayan. Oh, may kalabasa pa mga boss. Ayan oh, masarap ng gulayin. Pwede ng gulayin mga boss. Ayan. Pag umikot tayo rito, ayan, may mga damo-damo na. Kailangan madamuhan na. Mayroon din akong tanim ditong ubi. Ayan mga boss, may tanim din akong ubi. Ayan, pag umikot tayo rito, ayan, ikot tayo. Ayan. Oh, nandito na naman tayo mga boss sa itaas. Pero ito boss, i-update ko sa inyo, pupunuin ko to ng tanim. Dahil nagsawa na akong kapapanood ng mga damo. Gusto ko tanim naman, yung tumubo. Maluwag-luwag din to mga boss pag nataniman. Ayan, mini garden. Ayan, isang latang Swiss ang tinanim ko. Ayan, tumubo na oh, mga beans. Beans yan mga boss. Ayan, ulam na yan pagdating ng panahon. Ayan, meron na akong ayan, ampalaya. Malapit na, malapit na ang umakyat sila ampalaya ko. Ayan, ganito lang ako maggawa ng aking mini garden mga boss. Ayan, oh. Ayan, umaakyat na, mahaba na oh. Ayan, tuturuan natin siyang umakyat dito. Dito ka umakyat. Ayan. Ayan. Okay. Hanggang dito na lang po muna. Maya maya na lang po ulit baka maglobat ang cellphone natin. Mga boss, nagpipiko ako mga boss. Binubungkal ko yung lupa para mataniman ng kamote. Ayan. Eh, ngayon lang talaga tayo nakahawak ulit ng cellphone mga boss. Pagkakataon na natin ulit mag video-video. Ayan. Ayan, ganito lang ako magkuha mga boss. Tawag dito, tanim ng kamote. Nilalakihan ko lang yung bubon mga boss. Bubon ang tawag nila dito. Ayan. Haba nito ah. Pero si Ismi magtatanim niyan mga boss. Ako lang yung magpipiko. Andun pa sa baba si Ismi, nagdadamo pa doon. Ayan. Lubungkal natin para lumambot yung lupa mga boss. Ayan. Para pagdating ng panahon mga boss, magkagira man. Ayan, may pagkain tayo. Ayan.
Magkagira man, mayroong pagkain. Ayan mga boss, medyo matigas nga lang yung lupa, bungkalin. Pero nabubungkal pa rin. Ayan. Sarili ko lang gawang piko to mga boss. Ako lang gumawa. Pinanday ko lang mga boss. Tapos nagkuha lang ko ng tubo. Ayan. Tataniman natin to mga boss ng kamote. Ayan. Ihili-hilira lang natin mga boss yung ating pagkakamutihan. Ayan. Ayan lang mga boss. Pag tinatamad kayo, yan, magbungkal-bungkal lang kayo ng lupa sa paligid nyo mga boss. Kahit na patatlo-tatlong pirasong bubon lang mga boss, taniman nyo ng kamote o kaya beans or kalabasa or ano. Yan, ganyan lang mga boss. Tinamad-tamad lang yan na trabaho mga boss. Yan. Oh, meron na akong anim agad mga boss, anim. Matataniman ng kamote. Ay, kakapagod lang mga boss. Pero okay lang. Talagang ganun lang siguro pag nagtatamad-tamaran tayo mga boss. Yan. Yan. Bungkalin lang natin ng maigi mga boss. Tapos tataniman na ng kamote yan. Pag nataniman na yan mga boss, pwede ka nang maglakwat siya kahit saan. Basta may tanim na mga boss. Tutubo na lang yung tanim mo. Yan. Yan. Maraming maraming salamat po sa nagsusubscribe sa channel ko. Yan. Sa mga tumatangkilik. Maraming nagtatanong sa akin mga boss kung ano talaga ang trabaho ko. Any kinds lang na trabaho mga boss, basta legal lang. Hindi lang galing sa masama. Matututo kayo sa akin mga boss. Yan, gaya lang kayo sa katamaran ko. Para may maani kayo. Yan. Bungkal lang yan mga lupa mga boss. Yan. Wala na kasi tayong kalabaw. Tayo na lang yung kalabaw. Yan. Bungkal-bungkal lang ng lupa para tayo mabuhay. Huwag nating ikahiya na mahirap tayo mga boss. Yan. Huwag tayong mahiya na magbungkal ng lupa kasi yung mga mayayaman na yan mga boss sa ating kumukuha ng pagkain yan. Pag wala tayong mga mahirap mga boss, walang farmer, walang pagkain ang mga mayayaman din. Wala silang mabibili. Walang gamit yung salapi nila. Hindi naman pwedeng kainin yung salapi.
Yan lang mga boss, ganyan lang. Bungkal-bungkal lang tayo ng lupa. Gamitin natin yung ating katamaran. Ayan. Kahit tamad tayo, ayan, nagbubungkal tayo ng lupa. Kasi kung hindi tayo tamad, bibili tayo ng traktor. Ayan. Bibili tayo ng kalabaw. Pambungkal ng lupa. Ayan. Pero dahil sa katamaran natin, ayan, nagsosolo ako. Ayan. Ayan lang mga boss. Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Araw po ngayon ng Pasko mga boss. Ayan, <laughs> araw ng Pasko ngayon, 25. Ayan. Pamaskuhan ko po yung panananim ko. Kaninang umaga dyan ako sa taniman ko. Gumagawa ko ng balag. Tapos ngayon ng mga hapon, ayan, nakapagpahinga ng konti. Dito naman ako sa aking taniman ng kamote. Kakapagod mga boss. Shout out sa inyong lahat. Merry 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 Christmas po sa ating lahat. Hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat.